Hello yo. Welcome to my vlog, mga idol. For today's video, nandito ako ngayon sa Savano Hotel. Ayan mga idol, yung Savano Hotel mga idol, oh, ayan oh. Ayan, Savano Hotel. Ayan. Dito lang nyo po yan matatagpuan sa malapit sa Tungkong Mangga. Nagpunta po ako ngayon dito mga idol, akala ko maraming tao. Wala palang tao ngayon dito. <laughs> Diyos ko dahil. Akala ko marami siyang tao, wala pala. So ito pala yung Savano Park na sinasabi. Wala naman palang ganong tao. So ang sabi ng guard mga idol, nagpunta ako dito, gabi ang buhay dito. So gimikan pala talaga tong lugar na to. Maraming gumigimik dito. Ayan oh, Emma's Kitchenette. Manyaman. Manyaman po ayan eh. Oh, di ba? Kapangpangan. So wala, oh. Ganito lang pala ang buhay dito. Ayan oh. Merong fitness gym diyan oh, malaki. Ayan oh. May fitness gym, tapos yun lang. Yun lang ang buhay dito. Tapos yung ano, yung McDo lang diyan sa labas. So wala palang gaanong tao dito kapag ka, ano, pagka ganitong oras. Umaga, morning ngayon mga idol. Akala ko may nagsusumba dito, wala pala. So binlog ko na lang to mga idol para makita nyo rin tong ano, Savano Park. So mamaya i-reveal ko sa inyo dun sa harap, no. Meron doon ano eh, yung kanyang ano talaga, yung kanyang tawag nito, yung kanyang entrance, yung entrada niya mga idol, makikita nyo, pakita ko sa inyo. So marami establishment dito na malalaki. O yan oh, yung ano, ano ba yung establishment na yan, yung ano, Incheon. Inchoin, ayan oh, Inchoin, mga Korean food. Korean food yan oh. Yung building na yan, Korean food. Ayan oh, Korean Mart. Inchoin, ayan oh. Tapos Two Join Grill and Resto Bar. Ayan. Tapos Paroa. Pamilyar ba kayo sa Paroa mga idol? So parang pamilyar ako dyan sa Paroa na yan. Tapos ayan, marami siya dito ano, But First Coffee. Ayan, di ba? But First Coffee, tapos mayroon siya ditong auto care. Ayan, may auto care pa dito. Tapos ito yung pinaka special dito, yung McDo. Ito yung pinaka landmark dito mga idol, yung McDo. Ayun, McDo. Ayan, nasa langit. <laughs> Ito yung pinaka landmark dito mga idol, yung ano, McDo. Tapos i-reveal ko kayo mga idol dun sa pinaka entrada niya, yung pinaka entrance niya. Ayan yung McDo. Di ba? Ito yung McDo mga idol, ayan. O, di ba? Ito yung McDo. Ayan, marami ditong nag-socializing. Marami dito nag-socializing sa McDo. Ayan, yung pinaka-entrance niya yung McDo. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakita nyo? So tapos ipakita ko sa inyo yung ano, yung bar na ano, yung parang may barko. Ayan. So ito mga idol yung ano, pinaka-entrance niya. Ayan. Yan. Ito yung pinaka-entrance niya. Ayan, oh.
Pinaka-entrance niya, mga idol. McDo. Ayan. Ito yung sinasabi ko, yung kanyang pinaka-entrance. Yung landmark pagka nagawi kayo dito, ayan oh, Savano Park. Ayan. Kita nyo? Ayan oh. Ayan, di ba? Dito nyo lang matatagpuan yan, mga idol, sa lugar ng San Jose del Monte, Bulacan. Dito sa may ano, malapit sa Tungko. Malapit sa Tungko yan, mga idol. Yan. 'Di ba? Tapos ayan yung ano, McDonald's. Ayan yung McDonald's, mga idol, oh. Ayan yung McDonald's. So dito marami nagso-socialite dito, mga idol, sa McDonald's, ano? Ayan oh. Dito yung McDonald's. Tapos andito yung ano, yung McDonald's talaga. Ito yung pinaka-landmark, mga idol, yan. Ayan oh, yung mga pinaka-landmark niya. Yan. Tapos dito yung ano, dito yung mga riders natin na ano. Dito yung mga riders natin na ano, mga gwapong-gwapo. Ayan. Good morning, mga idol.
Jordan!
Good morning, good morning. So kinukunan ko lang ng view yung ano Savano Park kasi nire-reveal ko sa mga ano ko, sa mga followers ko. Ayan mga idol ha, kita niyo yan ha. Yun oh. Dito yung mga tropa natin ng mga ano, mga angkas at saka Grab Food. May Lalamove ba dito? Shout out, mga idol, nandito ka sa MG the TikToker, idol. Ayan, thank you so much ha.
MJ the TikToker.
Yes, opo. So yun mga idol, hanggang dito na muna ang video ko ha. Diyan muna kayo. Thank you so much ha.